Sa likod ng mga tawag. Sa pagpasok ko sa trabaho bilang call center agent, hindi ko inasahan na magiging bahagi ng isang kakaibang karanasan. Ako si Juan, at tulad ng marami sa atin, pinili ko ang trabahong ito para sa kaginhawaan ng gabi at dagdag na kita. Ngunit isang gabi, nagbago ang lahat. Isang ordinaryong gabi iyon. Pumasok ako sa opisina ng alas diyes ng gabi, handa para sa isang walong oras na shift. Sa bawat pag-upo ko sa aking cubicle, binati ko ang mga kaopisina kong mukhang pagod na rin sa paulit-ulit na gawain. Pero may kakaiba sa gabing iyon. Mula sa umpisa, ramdam ko na ang bigat ng hangin, parang may nakatingin sa akin. Nasa gitna ako ng pagtawag ng isang customer nang mapansin kong bumabagal ang sistema namin. Sanay kami sa mga teknikal na aberya, pero iba ito. Biglang nawala ang ilaw sa isang bahagi ng opisina. Nakaramdam ako ng kaba pero pinilit kong magpakatatag. "Good evening, ma'am. How can I assist you today?" Bati ko sa kliyente habang pilit iniintindi ang sinasabi niya. Ngunit sa gilid ng aking mga mata, may nakita akong anino na gumalaw sa dilim. "Sorry, ma'am, can you please repeat that?" Tanong ko, sinusubukang ipagpatuloy ang trabaho kahit na nanlalamig na ang aking pakiramdam. Nang biglang sumigaw ang katabi kong si Liza, ang ingay ng kanyang takot na umalingawngaw sa buong opisina. Agad kaming nagtipon-tipon sa paligid ni Liza. Nanginginig siya at tila nawawala sa sarili. "May nakita akong babae sa bintana," sabi niya habang umiiyak. Nakasuot siya ng puti pero hindi ko makita ang mukha niya. Nagkatinginan kaming lahat. May mga narinig na kaming kwento tungkol sa opisina, mga multo, mga kaluluwa ng mga dating empleyado. Pero palaging chismis lang ito para sa amin. Ngunit si Liza, hindi siya kilalang pala imagine. Binalik kami sa aming mga cubicle ng supervisor namin, pinakalma kami at sinabing trabaho lang muna. Pero paano ka ba makakapagtrabaho kung ang isip mo ay puno ng takot? Kinuha ko ang headset ko at bumalik sa linya. Habang kausap ang sumunod na customer, may narinig akong tila humahagikhik sa likuran ko. Lumingon ako pero wala naman akong nakita. Binalewala ko ito, iniisip na baka pagod lang ako o dulot ng stress. Pero hindi nagtagal, naramdaman kong may malamig na hangin na dumadaan sa aking leeg. Tiningnan ko ang aircon, nakapatay naman. Nanindig ang balahibo ko. Muli akong lumingon at doon ko siya nakita, isang babaeng nakasuot ng puting bestida, walang mukha, nakatitig sa akin. Napatayo ako sa gulat, natumba ang upuan ko. "Anong nangyari?" Tanong ng supervisor namin, mukhang naiirita na sa mga nangyayari. "May nakita ako," sabi ko, halos mawala ng boses sa takot.
Yung babaeng sinasabi ni Liza. Pinagmasdan nila ako, parang di sila makapaniwala, pero may ilan sa kanila na mukhang natatakot din. "Sige, mag-break ka muna," sabi ng supervisor. "Mukhang kailangan mo ng pahinga." Habang naglalakad ako palabas ng opisina, napansin kong may mga kaopisina na nag-uusap tungkol sa mga nararanasan nila. May mga bumubulong na dati pa raw nila naririnig ang mga kwento tungkol sa babaeng iyon. Sabi nila, isa raw siyang dating empleyado na namatay sa isang aksidente sa opisina ilang taon na ang nakakaraan. Sa pantry, kinausap ko si Tony, isang matagal ng empleyado. "Tony, totoo ba yung mga kwento tungkol sa babaeng multo?" Tanong ko, umaasang makakuha ng sagot. Tumango si Tony, mukhang seryoso. "Oo, Juan, matagal na naming naririnig ang kwentong iyon. Pero ngayon ko lang din siya nakita. Siguro may gusto siyang iparating sa atin." Kinilabutan ako sa sinabi ni Tony, ano kaya ang dahilan ng pagpapakita ng multo? Habang iniisip ko ito, naalala ko ang mga kwento ng matatandang tao sa baryo namin tungkol sa mga kaluluwa na hindi matahimik dahil may hindi natatapos na gawain o dahil sa hindi makatawid sa kabilang buhay. Bumalik ako sa opisina, pilit kinakalma ang sarili, kailangan kong malaman kung ano ang dahilan ng pagpapakita ng multo. Lumapit ako kay Liza at si Tony, nagplano kami ng gagawin. Napagdesisyunan naming maghanap ng mga sagot sa mga lumang files ng opisina. Habang nagre-review kami ng mga lumang records, natuklasan namin ang pangalan ni Maria, isang dating empleyado na nasawi sa isang aksidente sa opisina limang taon na ang nakakalipas. Ayon sa mga tala, nagkaroon ng electrical malfunction na naging sanhi ng sunog at ikinamatay ni Maria. Nagtungo kami sa lumang opisina kung saan nangyari ang aksidente. Doon, naramdaman ko ang bigat ng paligid, parang may nakatingin sa amin. Biglang bumukas ang ilaw, nag-flash, at sa isang saglit nakita namin si Maria. Hindi na siya mukhang nakakatakot. Tila humihingi siya ng tulong. Nang makita ko siya, naramdaman kong kailangan niyang makamit ang hustisya. Hinanap namin ang dating boss ni Maria at nalaman naming may pagkukulang sa maintenance ng electrical systems noon. Hindi ito naayos kahit na alam nilang delikado. Nang malaman ito ng pamunuan, nagsagawa sila ng investigasyon. Dahil dito, binigyan ng tamang pagkilala at respeto si Maria. Siniguro rin nila na hindi na mauulit ang aksidente. Simula noon, wala nang nagpapakitang multo sa opisina. Tila nahanap na ni Maria ang kanyang kapayapaan. Sa bawat pagpasok ko sa trabaho, dala ko ang kwento ni Maria, isang paalala na sa likod ng bawat tawag, may mga kwento ng mga taong nagtrabaho at nagmahal sa lugar na ito. At bilang call center agent, hindi lang kami tagapagsilbi sa telepono, kundi tagapag-ingat din ng mga alaala ng nakaraan. Sa bawat tunog ng telepono, sa bawat tawag na sinasagot ko, dala ko ang alaala ni Maria. Ang karanasang iyon ay hindi ko malilimutan. Isang paalala na ang bawat isa sa atin ay may kwentong dala, kahit na sa pinakatahimik na sulok ng opisina.